Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binasag na rin sa wakas ni Barbie Imperial ang kanyang katahimikan matapos siyang sampahan ng kaso ng dati niyang kaibigan na si Debbie Garcia. Matatandaan kasi na nag-viral ang umano'y video nilang dalawa sa isang bar na umano'y nagkapisikalan. Matapos ang insidente ay nagsampa ng reklamong slight physical injury si Debbie laban sa aktres. Sa panayam ng Abante kay Barbie, ay inamin niyang naka-move on na siya sa nangyari. Hindi raw siya nagsalita sa kasagsagan ng mainit na issue dahil nasa korte na raw ang kaso. Sa ngayon ay wala pa umano siyang update sa kasong isinampa ni Debbie laban sa kanya. Wala din umano siyang natanggap na subpoena. Kung sakali raw na matutuloy ang kaso ay haharapin niya raw ito. Itinanggi rin ni Barbie na hindi lalaki ang naging dahilan sa kanilang away ni Debbie.
Naka-move on na ako from it and I actually, nung lumabas yon, hindi ko siya gustong sagutin or pag-usapan kasi syempre dinala po sa korte and parang wala, walang update. Like, wala po eh, walang dumating ever sa akin na subpoena po ba yung tawag doon. Walang, pero if ever naman po, I'm ready naman.
Anong masasabi mo sa balitang ito?